Um, magandang araw po, uh, Vice Mayor Yul Servo, ganun din kay Mayor Honey Lacuna sa scholarship na binigay ng TESDA. At salamat din kay Yul Servo sa pag-sponsor sa amin ng toolkit sa mga nag-graduate ng S M A one. Malaking tulong po ito sa amin ang toolkit na inyong ibibigay, ang welding machine at grinder at iba pa. Nagpapasalamat kami sapagkat nagkaroon kami ng ganitong pagkakataon na makatanggap ng opportunity na pwede namin i-, i-ano sa buhay namin, i-grab namin dahil kami po yung mga, marami sa amin po yung mga walang hanap buhay. Kaya po yung makakatulong po ito sa amin sa aming pamumuhay. Isa pong malaking tulong sa pamilya namin sapagkat magagamit namin ang kursong pinag-aralan namin nang natapos namin S M A one.